Ang lutong. Ang sarap pang pulutan. Hello, hello! Good morning! So today, magluluto tayo ng chicharon bulaklak, which is first time natin gawin ito. Kaya tara na at samahan niyo akong magluto.
So, ayan, may nabili tayong pork raffle or yung chicharon bulaklak, ika nga. So, linisin muna natin ito.
So, ang una ko palang ginagawa dito ay hinugasan ko siya ng 3 to 5 times hanggang sa mawala yung parang dulas niya, ano. And then, after ko siyang mahugasan ay nilagyan ko ito ng asin. Tapos, minasage ko yung asin sa lahat ng parte nito para nga mawala din yung dulas dun sa karne, ano. So, after kong minasage yung asin ay hinugasan ko din ito ulit ng 3 to 5 times.
So, ayan. Ang ginagawa ko pala para matanggal talaga yung langsa niya, any meat or isda, ano. So, ang ginagawa ko, binababad ko muna siya sa lemon. So, ayan, tingnan nyo, grabe. Ang dami nating lemon. Ayan, nahuhulog na lang siya. So, ayan, hindi naman natin to magagamit lahat. Sayang, ano. Tapos, yan. Yung ating orange. Ayan, hinog na din tong ating orange. Ayan, oh. Pero hindi muna namin ito hinarvest kasi marami pa kaming orange. So, kailangan lang natin ng lemon para ibabad natin yung ayan, okay na to. Pitas-pitas ka na lang. So, kailangan natin ng tanglad. Ito lang. Tapos, ito. Ito lang. Ayan, natutuyo na. Ay, ayan, ito yung ating dahon ng laurel. So, kuha lang tayo ng fresh. Ayan. Pwede din ito. Hugasan lang natin. So, ayan. Pwedeng-pwede na ito.
So, after ko palang hinugasan yung ating lemon, ayan, kinat ko siya into half. Tapos, yung juice niya, nilagay ko dyan sa ating chicharon bulaklak. Tapos, hinalo-halo ko ito and then binabad ko ito ng 10 to 20 minutes para nga mawala yung langsa niya. Pwede din naman itong ibabad overnight, ano. So, ayan.
So, habang binababad natin ito, no, sa lemon juice para nga mawala yung kanyang langsa, ngayon magpapakulo tayo ng tubig para tamang-tama pag ready na ito mamaya, huhugasan lang natin tapos ilalaga natin hanggang sa medyo maluto bago natin iprito, ano.
Ayan. So, magpapakulo tayo ng tubig. So, ayan. Saktong kumulo na, no? So, lagay natin yung dahon ng laurel. Ayan. And yung ating lemongrass or tanglad. Tapos, dahon ng sibuyas. Ayan.
Tapos nag-add na din pala ako ng buong paminta, ano. And then pwede ka pala mag-add ng seasoning dito or yung pork Knorr cubes, ano. And then tatakpan mo yun at pakuluan. So ito pala yung binabad natin sa lemon. Tingnan nyo nga naman yung tubig niya. So ito ready na itong hugasan, ano. So hinugasan ko siya ng 3 to 5 times. Once na tapos na ito, ayan, ready na ito ilagay doon sa pinakuluan natin. So, hayaan pala natin itong kumulo ano, hanggang sa maluto or lumambot, tapos tatakpan nga natin. So, gaya ng sabi ko, pwede ka mag-add ng seasoning dyan. And then, gumawa pala ako ng ating mixing para sa ating coating. So, gumamit ako ng flour and then cornstarch, salt and pepper and maraming garlic, isang itlog at saka tubig. Gumamit din ako ng konting seasoning dito, ano, tapos halu-haluin mo lang and then mag-add ka na lang ng water pag sobrang lapot. So ayan, ready na yan, ano, at saktong luto na din yung ating chicharon bulaklak. So after nyan, hahanguin lang natin ito and then ika-cut natin, ano, depende sa'yo kung gaano kalaki yung cutting mo. So sa akin, ganyan lang siya kalaki. So kinat ko na lahat and then after nyan, ilalagay na natin ito doon sa ating mixture, ano. Anyway, yung ating mixture, wala akong exact measurement doon, ano, talagang tansya-tansya lang. So ayan, gaya ng sabi ko, ilalagay natin yan dyan, tapos halu-haluin yan natin and then ready na tong iprito. Actually, mabilis lang itong maluto, ano, kasi luto naman na yung ating chicharon bulaklak. So ayan, make sure hinaan mo lang yung apoy mo para hindi nga siya masunog. Kaya ayan, ready ready na nga yung ating prito. Ano, tingnan nyo nga naman yung itsura niya. Oh, nakakatakam na. So unti-unti na siyang nagba-brown. Kaya ayan, ito ready na.
So ayan, finally at tapos na, ano, yan yung ating sausawan. Syempre maraming sibuyas, pepper at saka suka. So dagdagan mo na lang ng sili if gusto mo ng maanghang. Ito na yung ating chicharon bulaklak. O, diba? Tingnan nyo nga naman ang ganda ng pagka-brown niya. Kaya crispy crispy yan at super malasa. Kaya ayan, at ready ready na natin itong tikman, ano.
Pero ingat din, ano, huwag magpasobra kasi nga puro taba ito at hindi rin ito maganda sa ating katawan. Kaya okay lang pag paminsan-minsan lang at konti lang.
Tingnan nyo kung gaano siya ka-crunchy. Yun. Yan. Meron din akong pritong isda, tapos yung leftover natin, tapos syempre yung ating rice. So, ayan, at kakain na tayo. At syempre, susubukan natin yung ating chicharon bulaklak. So, ito muna ang try natin, ano. So, kung naririnig nyo, super crunchy. Ayan. So, masarap ito with sibuyas and suka. So, ayan, lalo na pag maanghang.
Ang lutong. Ang sarap pang pulutan. Oh my God, ang sarap. Masarap din sa kanin. Ang sarap niya sa sibuyas. Bawal kasi ito kay Happy. Ang sarap. Oh my God. Meron din tayong pritong isda. Crunchy din ito eh. Sarap ng ulam natin ngayon. Ang sarap. So, yun lang. Share ko lang. Bye-bye. Kain tayo.